Hello guys, nandito ngayon tayo sa Saint Joseph kung saan tayo ay ano nag-attend ng kasalan ng aming kapitbahay na si Tommy Romero, kung saan ay tapos na po yung kasalan. Iniintay na lang po lumabas yung kinakasal. Nandun pa po sila sa ano, sa loob. Ayun sila oh. Ayan, andito po tayo sa Saint Joseph kung saan ay nag-attend po tayo ng kasalan kasi yung kapatid ko po ay siya po ay kinuhang ninong ng kasal. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Saint Joseph kung saan ay tayo po ay nag-a-attend ng kasalan. Ayan. Iniintay po natin yung kinasal na lumabas. Ito po yung sakyan ng ano. Ayan. Ayan, lalabas na yung kakasal. Ng bagong kasal. Na si Tommy Romero, anak po siya ni Ate Lisa at saka ni Uncle Membro. Kung saan ay lalabas na po siya.
Ma'am, sir, ma'am, sir, clear lang po natin yung ano ha. Bukod po sa mga abay.
Ngayon ay labasan ng mga estudyante. Ayan, andyan na yung ano, kakasal. Lalabas na siya.
Ready na?
Ayan na. Lalabas na siya ng simbahan. Ayan. Kung saan eh
Diretso lang, diretso lang, diretso, diretso. Go! Kiss! Sir, naka-cheer, naka-cheer po, naka-cheer. Go, kiss, sir, kiss, kiss, kiss.
Boom.
Picture po, picture. Picture po, picture, drone.
Uy.
Wait lang, boss. Boss, wait lang, wait lang.
Oo.
Ngayon kasama na ako.
Ayan, nandito tayo ngayon. Nag-attend tayo ng kasalan. Kasama ko yung best friend ko si Ate Lisa. Ayan.
Okay, dito lang sa gilid, ha.
Mm. Ayan, nasa labas na po tayo ng simbahan. Andiyan na.
Sir, forward, forward.
Mm.
Sa laba, lumalabas na po siya ng simbahan. Ayan. Ayan po yung ano, kasal. Ayan na siya. Madami po ang umaabang dito.
Cheer lang po, ay magulo, ay magulo ha. Cheer lang.
Okay.
Ma'am, pataas po yung bouquet. Sir, pataas po.
Okay. Three, two, one, go, kiss! Cheer!
Diretso lang, diretso, diretso.
Ah, Ah!
Patagalan doon.
Tom, Tom! Tom and Sam, lakad kayo papunta dito. Lakad kayo
Isa pa raw sabi ni
Isa pa. Isa pa daw sabi
Habang naglalakad sila, mag-cheer pa din kayo, masaya. Okay.
Ah.
Ready, ready.
Ayan.
Masaya, masaya. Ay, wala pa. Wala pa. Excited. Madali.
Ayan, attend tayo ng kasalan ng ating kapitbahay.
Okay.
Ano tagal yun? Oh, taas oh.
Okay, okay. Ready, one, two, three, lakad dito. Masaya. Cheer!
Oh! Ay!
Alright, thank you.
Reception na po.
Let's go.
Helicopter. Bababa.
Oh, may helicopter doon, oh. Yun, oh. Camera yun. Camera. Ayan. Ano ako kay Tommy. Congratulations kay Tommy. Hi. Congrats, Tommy. Ay, sorry, sorry, sorry.